Bakit late ka kanina? Oh, sabi mo maaga ka, ba't ngayon late ka?
Kasi nung...
Sino, bakit?
Wala po.
Alam mo bang ayaw na ayaw ko ng late?
Sorry.
Kanina sabi ko kay Paolo, Paolo, ano na? Bakit ang tagal? Bakit ka late?
Si brother.
Ayoko na nga gawin to eh. Ayan, pinaalala mo. Naku, hate ko pa naman yan.
Hindi po. Next time po maaga ako.
Wala nang next time. Last mo na to.
<laughs> Mama!
Bakit? Eh, late ka eh. Naku, Pao, ano ba to? Di ba niya alam na ayaw ko ng late?
Eh,
Sinabi ko naman sa kanya, kaya talagang, ewan ko din talagang ba siya late.
O bakit?
si brother kasi kanina.
Palagi ba siyang late? Hindi mo ganang attitude yun pag artista ka ha. Sa taping, ganyan ka din. Prima donna ka. Ganito ba siya sa taping?
Hindi po.
Totoo? Eh, bakit sa akin late ka, Pao? Bakit late siya sa akin?
Sorry.
So, namimili siya kay Batang Quiapo, hindi siya late. Dito late siya.
Eh, baka kasi galing siya sa ibang
Bakit? Pinaalala niyo pa kasi, o yan, napikon tuloy ako. Ilang oras ako naghintay?
almost 1 hour.
Saan ka galing?
Sa bahay po.
Bahay lang, na late ka pa? Sa Batang Quiapo, nalilate ka din? Talaga? O ba't dito late ka?
Si kuya kasi nag, ano kanina, nag-CCR.
Ano?
Ah! Sorry, promise, hindi na mauulit.
Hindi ka na nga, hindi ka na din mauulit dito. Kasi ayaw ko na late eh. Tapos late-late kayo. Tapos sinadama yung kuya mo. Totoo ba? Bakit hindi ka nag-ano na maaga? Alam niyo ba yung call time niyo dito?
Opo, ready na po kami.
So siya ang hinintay niyo.
Hindi nakita mo ako, girl. Di ba, 3 pa lang, okay na.
Hindi, so late ka nga. So attitude siya, ganun.
Dito lang.
Eh, ba't dito attitude ka sa akin? Ba't ka na late? Pinaghintay mo. Alam mo, walang nagpapahintay sa akin dito. Tapos ikaw late ka.
Sorry.
Tapos ito lang handa mo sa akin, crab lang. Sabi nila madaming food, di ba?
Diyan, may kanin?
Naku, ano bang vlog to? Kakaloka, ano, puchi-puchi, ano ba to? Pau.
Sorry. Akala lang talaga namin mukbang.
Kaya nga, ba't ganito lang? Tapos late pa siya. Ayoko nito, huwag na to palabas ha. Naiirita ako eh.
Ah, opo.
Diba? Kahit di mo promote yung rewind, wag na lang.
Okay.
Ha?
Opo.
O ba't naiiyak ka?
Hindi ako.
Nakakainis pa. Gawin mo magandang setup nito kasi nag-effort ako. Pumunta ako sa mall, di ba? Ang dami kong kailangan asikasuhin. Kasi naman, ayan o, paulan na.
Jeff, cut mo na.
Huwag niyo ilabas to ha. Di ako natutuwa sa inyo. Ano to?
Hindi ka, pasok muna tayo sa loob.
Ay, kakairita.
Sorry, sorry, sorry.
Hindi, sabi niyo kasi ganyan eh. Diyos ko, effort, effort ako. Yung mga anak ko dito, naghihintay, tapos ganyan yan.
Kuya.
Alis na kayo dito!
Jen, ligpit mo na.
Ano to?
Sorry, cut niyo muna sandali.